Ang Kordero ang magiging pastol natin. Ipinagdiriwang natin ngayon ang ikaapat na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay o Linggo ng Mabuting Pastol. Ito ay araw rin ng pandaigdigang araw para sa mga dasal at bokasyon. Kaya't manalangin tayo para sa higit pang maraming bokasyon. Nakatuon ang mga pagbasa sa tema ng Hesus bilang Mabuting Pastol na inaalagaan ang kanyang kawan ng may pagmamahal at pangangalaga upang akayin sila sa buhay na walang hanggan. Ang mga gawa ng mga apostol ay nagsasabi tungkol kay Pablo at Bernabe na nangangaral sa mga Hudyo at mga Hentil. Ginawa kitang ilaw para sa mga bansa, upang ang aking kaligtasan ay umabot sa mga dulo ng mundo. Tuwang-tuwa ang mga pagano nang marinig ito, ngunit naiinggit ang mga Hudyo. Kaya sina Pablo at Bernabe ay nahaharap sa matinding paninibugho at pag-uusig sa pagpapalaganap ng salita ng Panginoon. Gayunpaman, pinagpag nila ang alikabok mula sa kanilang mga paa bilang pagsuway at nagtungo sa Iconio na puno ng kagalakan ng banal na Espiritu. Ipinapahayag ng awit 99 na tayo ay kanyang bayan, ang mga tupa ng kanyang kawan. Dapat tayong umiyak ng may kagalakan sa Panginoon at maglingkod sa Kanya ng may kagalakan. Tayo ay kanyang bayan, ang mga tupa ng kanyang kawan. Sa ikalawang pagbasa mula sa Apocalypse, ibinanggit ni Juan ang tungkol sa kanyang pangitain, tungkol sa makalangit na liturhiya, ang simbahang tagumpay sa langit habang niluluwalhati nito ang Diyos. Muli nilang hinugasan ang puti ang kanilang mga damit sa dugo ng Kordero na bilang kanilang pastol ay dadalhin sila sa mga bukal ng tubig na buhay. Papahirin ng Diyos ang lahat ng luha sa kanilang mga mata.
Ang Ebanghelyo ni Juan ay nagsasabi tungkol kay Jesus bilang isang mabuting pastol na nakakakilala sa kanyang mga tupa, na nakikinig sa kanyang tinig at sumusunod sa kanya. Hinding-hindi sila mawawala habang binibigyan sila ni Jesus ng buhay na walang hanggan. Ang Ama at ako ay iisa. Pagninilay. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ang batayan ng ating pag-asa. Siya ang pastol ng ating mga kaluluwa at iingatan niya tayo malapit sa Kanya upang hindi tayo mawala. Sa araw na ito, nais kong tayong lahat ay umasa muli at muling buhayin ang ating pagtitiwala sa iba, kabilang ang mga iba kaysa sa ating sarili, o mga nagmula sa malalayong lupain na nagdadala ng hindi pamilyar na mga kaugalian, paraan ng pamumuhay at mga ideya, sapagkat tayong lahat ay mga anak ng Diyos. Walang kapayapaan kung walang kalayaan sa relihiyon, kalayaan sa pag-iisip, kalayaan sa pagpapahayag at paggalang sa pananaw ng iba. Manalangin tayo. Manalangin tayo para sa pag-asa, para sa kapayapaan. Ipagdasal natin ang paggamit ng mga mapagkukunan upang makinabangan ng lahat, upang matulungan ang mga nangangailangan, upang labanan ang gutom at upang hikayatin ang pag-unlad at ang paghasik ng mas maraming binhi para sa bokasyon. Magkaroon ng kapayapaan sa lupa at pagwawakas ng mga pagdudurusa at kamatayan. Hayaang magtagumpay ang pag-ibig sa puot at liwanag sa kadiliman. Naway bigyan ng Panginoong muli na buhay ang kapayapaan at kaaliwan upang maningning ang kanyang liwanag, upang itaboy ang dilim, para mapalapit tayong lahat sa kulungan ng kanyang pag-ibig. Patuloy tayong manalangin na ang paggamit ng mga bagong teknolohiya hindi mapapalitan ang relasyon ng tao. Igagalang ang dignidad ng tao at tutulungan na tayong harapin ang mga krisis sa ating panahon. Manalangin tayo. O Diyos, walang kamatayang pastol ng mga kaluluwa. Tingnan mo ang mga panalangin ng iyong bayan at ipagkaloob sa iyong lingkod na si Pope Leo XIV, na namuno sa iyong simbahan sa pagkakawanggawa, nawa kasama ang kawan ng ipinagkatiwala sa kanyang pangalaga. Tanggapin mula sa iyong awa ang gantimpala ng iyong tapat na katiwala. Amen.
Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti descendat super vos et maneat semper.